Paat kamay ka na naman.
So guys, paprank natin yung asawa ko. Una, ipapabot natin yung towel. Kasi maliligo tayo eh. <clears throat> Nakasabit lang yung sa hagdan yung towel. So ngayon, pagkaabot niya ng towel, papahid natin tong peanut butter. Kunwari, alam siya na. <laughs> Papahid natin dito sa kamay niya pagkaabot namin towel. Tsaka, papahid ko tong peanut butter. Let's go!
Inaayos ko nga eh.
Aalukin mo po si Mami. Ma, aalukin mo po si Mami.
Saka hindi yun.
May ano?
May?
Dito.
Te!
Po.
Tete!
Ano?
Abot mo na ang towel.
Anse!
Nandyan, naka ano?
Paat kamay ka na naman. Sinayang mo yung peanut ko!
Sa prank! Peanut butter lang yan!
Kaya pala nagpunta ka sa station ko, ah!